Hello! Ito po yung bedroom ko. Hmm. Ito po. Si teddy bear ko. Si dinosaur. Ito po, bunk bed. Kung, kasi po pag, mm, malak, pag, mm, pag may baby na si mama, dyan po yung baby, or pwede naman dito. Kasi po, ano, gusto ko na po may baby si mama. Para po may kalaro ako. Ito naman po, bedroom ni mama. Cabinet niya. Speaker ng papa ko. Mga picture. Ito pa. Ito po si J K. Ako. Si J K pa din. Ako. Ito naman, teddy bear na binigay kay mama. Ito naman po yung binigay kay mama noong Valentine's Day. Ito din. Tsaka ito din. Tsaka ito din. Ang dami ng binigay ng papa ko. Ito, sa kanya teddy bear. Hindi po ito binigay ng tatay. Para po may teddy bear lang po si mama. Ito naman. Ito si Blue. Dual katana. Ilalagay ko na siya dito. Ito, stand ng mama ko para sa ano? Um, para sa cellphone. Kasi po, dito si mama natutulog. Eh, ilaw. Ito po sa labas. Nakakasilaw sa labas. Ito po, may surveillance camera po kami. Tapos pakita ko naman po sa inyo sa baba. Ito po, na ilaw na yun, oh. Pag pinindot ko po to, I mean, ito pala po. Iilaw. Ito naman po, camera. Huwag niyo po ipansinin yung magsasabi niyan. Napalso ko po eh. White. Hmm? Okay. Ito po, white. Kung ano pa. Masasabi po ninyo blue to, pero white po yan. Ito po yung blue. Hmm. Huwag na po. Ayaw eh. Hmm. Too bad. Too bad, so sad. Ito naman po sa baba. Tignan natin si Mama sa baba kung anong ginagawa. Ask natin. Ito naman po yung mga pictures nila Mama at Papa. Kasama po ako. Ito po. Ito po yung lola ko. Hmm. Hi, Mama! Open na po natin to. Hi, Mama! Ano po gawa mo?
Wala, I'm just doing your thing para sa school.
Oh, okay. Ito po, yung living room. T V namin. Ready ready na po kami para sa Christmas. May surveillance camera kami doon. Or dyan. Ito ah, Christmas tree namin. Sinasabi ay Merry, M E R I Y, Merry Christmas, C H R I S T M A S. Christmas. Ito naman, yung nasa Qatar si Mama at Papa. Ang pogi-pogi ni Papa. Si Mama. Mama, pwede po pahawak?
Ah. Wow, it's so cute.
Wait lang pa.
Saan ka punta?
Ilagay mo pa ako.
Ayun na po.
Where have you been? Six minutes na. Sobra-sobra na yan.
Okay lang po. Sorry po sa hand ko. Hmm. Ito po, kusina namin. Black and white gusto ng mama ko. Ito naman po sa loob ng ref namin. So cold. Ito naman. Ito, hindi pa namin ito nagagamit. Hindi ko alam kung bakit. Ayoko po pakita dito kasi po ang dilim. Ask ko po lang mama ko kung pwede ipakita yung C R. Mama! Ma! Pwede ko po ma ipakita yung C R?
No, hindi ako nakapag ano dyan. Oh, tignan mo. Parang medyo okay naman.
Okay. Perfect! Perfect, guys! Sobrang dilim. Okay. Ito po C R namin. And doon. Ito naman automatic. Pinipindot. Meron lalabas na po tayo sa C R. Ito na po yung garage namin. Kung may inaas po kayo na ito, fake grass lang po ito. Fake grass. Ito din. Hindi ko alam kung bakit mama nilalagay dyan. Ito, fake plant. Ginagawa lang ni mama para maganda yung bahay. Ayusin lang natin lahat. Ouch. Oops, mali. Dapat makatanggal pala to. Ito naman, nakalilib in din.
Okay, ayos na. Itit lang natin ito pagilid. Uh. Ito naman, yung bike ng papa ko. Bike ko, sira na yung kadena. Hindi ko alam kung bakit. Ay, silo guys. <sighs> Ano kaya gawin natin next?
Na, na.